Yo, what's up mga par? Nagbabalik na naman tayo sa isang panibagong vlog mga par. Wala naman tayong masyadong gagawin ngayon mga par. Magka-car wash lang tayo ng sasakyan natin. Papakita ko sa inyo kung gaano kadumi yung sasakyan ko ngayon. Uh, ilang gamit na to mga par, hindi pa namin nakakarwas. Papakita ko sa inyo. Ayan mga par, napakadumi. Tingnan nyo naman par, napakadumi, napakalikabok sa loob. Dito, dito. Ayun na, may timba mga par. May dala akong timba kasi doon ako sa labas magkakarwas. Ay, ate. Gago, napakaraming langgam. Ayan o. Napakadumi nga mga par, pati dito sa likod. So, kakarwas natin, sasama ko kayo kung gusto niyo sumama, tara. Pero pag ayaw nyo, edi skip nyo na lang tong video na to. May karwasan dun sa labas, yung hulog-hulog na limang piso, alam nyo ba yan? Bali, ang gagawin ko, unahin ko tong loob pare. Unahin ko muna linisin to loob dito, dito ko lilinisin. Tapos pag malinis na yung loob, dun naman sa labas. Kakarwas ko yung nasa labas nito. Right? Let's go! Alright mga par, gaya na nga sinabi ko, uunahin ko muna tong nasa loob. Itryin ko na muna to bago tayo lumabas. Par, kakatapos lang natin linisin yung sa loob ng sasakyan. Sa labas naman ang lilinisin natin ngayon mga par, dito sa labas, sa may hulog-hulog ng limang piso. At hindi ko na rin siguro sasabunin to mga par kasi nagbabadya na naman ng ulan. Himasin ko lang, tubig lang, para mawala, mat matanggal lang yung alikabok mga par. Ay, pinagpawisan nga tayo mga par, oh. Napakainit. Medyo makulimlim na. Uh, at sasagutin ko nga din pala yung mga nag-comment sa mga vlog natin mga par. Saan ko nabili itong minivan ko or four by four ba to? Tapos sinong builder ko? Anong gamit ko sa sasakyan? Manual ba to or automatic? Pinaka madaming tanong is magkano ko nabili itong minivan na to mga par? Mamaya na lang pagkatapos ko magkarwas mga par, doon ko sasagutin yan. Let's go! Alright mga par, nandito na tayo sa may ano, hulog-hulog na limang piso, ayan oh. Diyan ako magkakarwas. Ang problema nga lang, nasa tabi kasi siya ng highway, medyo delicate lang, pero siyempre kailangan lang ng konting ingat. Umpisa na natin mga par!
Mga par, tapos na tayo maglinis ng sasakyan at magsusundo muna tayo kay Missus ngayon. So habang nagda-drive tayo, sasagutin natin yung mga katanungan dun sa comment mga par. Ang una natin sasagutin mga par ay yung ano bang klaseng sasakyan to at anong gamit kong sasakyan. Mga di nakakaalam mga par, ang gamit kong sasakyan ay isang Suzuki Every Wagon minivan mga par. Japan Surplus ang tawag nila mga par. Maraming klase ng minivan mga par. Tulad nitong gamit kong D A sixty-four W. Meron ding D A sixty-four B. May mga latest din na dumating ngayon, uh, D A seventeen B. Tapos may D A, D A seventeen W mga par. So, uh, kung gusto niyo pang may malaman sa mga minivan, tungkol sa mga minivan mga par, mag, uh, mag-search lang kayo sa YouTube mga par. Marami kayong makikita doon. So, yung pangalawang sasagutin ko mga par, yung four by four ba tong gamit ko? Uh, automatic ba to mga par? Sagot dyan mga par is four by two automatic mga par. Sa totoo niya, nung pinapabuild ko to mga par, naghahanap talaga kami ni Missus ng four by four automatic. Kasi nga si Missus gusto niya ng automatic para madali siyang matuto. So ayun, punta naman tayo sa ibang katanungan mga par. At ayun mga par, sasagutin naman natin yung magkano ko ba nabili tong minivan ko at sinong builder nitong minivan ko mga par. Ali, ang builder kasi nito mga par is taga Lapu-Lapu. Nag-search kasi ako sa Facebook, tapos nakita ko yung nakita ko sa marketplace yung ano niya, mga minivan niya. So pinuntahan ko, chinek ko, nag, nag-P M ako sa kanya. Ayun, pumunta ako sa kanya, tapos chinek ko yung mga unit, okay naman. Kagandahan kasi mga par, dapat may konting alam ka, kahit basic lang mga par sa kung paano mo kilatisin yung mga makina. Pakaswerte ko mga par kasi mekaniko yung papa ni Missus Kaya ayun, ka, sa kada tingin-tingin ko pare, nakaka, may nalalaman ako ng konti. Apply ko dito sa minivan mga par. Medyo wala naman siyang masyadong sakit ng ulo ngayon. Pre mga par, pag surplus, alam mo na, hindi naman puro brand new yung mga nasa lo-, ang parts nito mga par. Kaya dapat may alam ka talaga sa basic mga par. So doon naman tayo sa katanungan na magkano ko na-score ang minivan ko mga par.
Bali, nabili ko tong minivan na to mga par ay sa halagang two hundred thirty K mga par. Oo mga par, two hundred thirty K mga par. Hindi siya ganun ka-pricey nun. Hindi siya ganun ka-pricey mga par kasi nag-search talaga ako sa Facebook kung saan yung pinakamura sa mga builder. Ayun, nakita ko nga yung builder na yun sa Lapu-Lapu mga par. Kampante ako kasi nga may alam ako ng konti mga par. Kaya sumugal ako dun sa mga ganun na kahit hindi kilala yung builder, bumili ako mga par. Pero sa totoo lang, mas okay, mas okay bumili dun sa mga kilalang builder kasi nga ano yun, established na yung mga pangalan ng mga par eh. Kumbaga, kilala na yung pangalan nila sa mga quality na gawa ni minivan mga par, di ba? Eh, kung wala kang masyadong alam sa mga minivan or sa mga makina, ah, dun ka sa mga kilalang builder mga par. Pero kagandahan din sa mga nabilan ko na pa, nabilan ko par, may warranty siya ng one month. Uh, ang usapan namin kasi is gamitin ko na muna ng gamitin ng one month, kapag may nasira, so ibabalik ko siya. Kaya goods din naman yung builder na napagbilan ko mga par. Uh, ewan ko lang kung magkano ngayon yung mga minivan na ganito or yung mga latest na D A seventeen W V sa ibang builder mga par. Kung yun na nga sinasabi ko sa inyo, kapag may alam kayo kahit basic sa mga makina, eh try nyong tumingin-tingin sa mga ano sa Facebook ng mga medyo mura mga par. Marami kayong makikita dyan. Mga par, ah, hanggang dito na lang siguro yung vlog na to mga par. Alam nyo na mga par, please like, share, and subscribe mga par. Adios.